Ayan, naglalaro-laro po yung mga magkakapatid. Ayan. Sina Goku, si Caramel, si Lips. Yung tatlong bulilit na sina Cara, Polo, and Sarah. Kalaro nila ang kanilang kuya Goku, Ate Lips, at Ate Cherry. Ayan. Sila pong anim ay magkakapatid, pure. Kasi parehas po sila ng daddy at mama. <laughs> Pinagtutulungan niya si Goku. <laughs> Tapos ayan naman po si Barako. Sunod-sunod kay Gracia. Kasi si Gracia po ay nag-hit. Ganon din si Cherry. Heat days din po ni Cherry. Ang partner naman ni Cherry, si Solo. <laughs> Pa! Nakalimutan mo pala lagyan ng diaper si Barak. Nagbibideo ako. Nagbibideo. At ayan po ang kanilang paglalaro ngayong umaga. Happy-happy lang po sila. Pag umaga, hinahayaan po namin sila maglaro ng ganyan. Yan. Yung tatlong bulilit po tulog. Ayan, si ano pa, si Mayor nasa loob ng cage. Tapos ayun, nasa labas naman si Astig saka si Snoopy. Ayan po ang kanilang morning ngayong araw ng Monday.
Barak, halika rito, Barak.
Barak, lalagyan ka daw ni Papa ng diaper. Nilalagyan po ni Perna ng diaper si Barako para po safety. Hindi na makaisa pa si Barako kay Gracia. Kasi maliliit pa yung anak niya kay Grace. <laughs>
Okay.
Ayan po. Salamat po sa lahat po ng matyagang nanonood dito sa amin sa YouTube. Pasensya na po kayo kung bihira po ako makapag-upload dito sa YouTube. Ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng manonood namin dito sa YouTube. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Di ko man po kayo maisa-isang replyan, pero nagpapasalamat po ako sa inyo. Kahit konti lang po yung viewers namin dito, salamat pa rin po sa inyo. Kung wala po kayo, lalong wala po kaming viewers dito. Kaya po, sobra-sobra ang pasasalamat po namin. <laughs> Kahit simple lang po yung mga upload ko, meron pong nananatiling nanonood sa amin. Ayan. Salamat po. God bless po sa atin.
Sa magtatanong nga po pala kung kamusta si Cherry, ayan po si Cherry Girl, ayan. Cherry, ayan. Okay na po si Cherry, ayan. Masigla naman po si Cherry, no worries na po tayo. Yun nga lang po, kailangan lang lagi kami nakatutok sa kanya kasi para po sigurado na walang nangyayari sa kanyang iba. Kasi yung puso po ni Cherry maliit, kaya po nung dati inatake siya kasi maliit po yung size ng puso niya. Pero ngayon naman po, okay naman po siya eh. Sana po hindi na maulit yung nangyari sa kanya dati. Yan. At ayan po, God bless po ulit sa ating lahat. Salamat po. Si Solo naka-diaper din. <laughs> Kasi partner niya si Cherry Girl. Ayan po, God bless. Thank you.